Kaya tingnan mo yung kulto ha. Kulto, isang grupo o sekta na may sariling pananampalataya o doktrina na kadalasan tinuturing na hindi pang
Ano ba yan? Paulit-ulit na lang po eh. Hindi ka naman po nag-react eh. Pinapaulit-ulit mo lang yung video eh. Hmm. Tapos papaulit-ulitin din niyang ipadinig yung ano nung, nung uh, naka, nakadebate niya. Eh, dito po, sa pinaparinig mo dito, kahit sabihin mo pong ministro din to ng I N C, dapat po, pinadinig mo kung ano ba yung sinabi niya before bago niya nasabi yung sinasabi mo sa video na yan.
Una, uh, yon ang unang bahagi sa video kung saan hinamon ako ni Miss Michelle na magkipagsagutan umano siya sa akin. Kaya nga, pati si Bro John Ray nag-request sa atin na sasagutin natin siya. Pangalawa, mga kapatid, sabi niya si Sinita ay ministro. So, di niya kabisado yung uh, mga kasama niya. Si Sinita, diakono, hindi siya ministro. Oh. Pangatlo, sinabi niyang paulit-ulit na lang yung mga video pero wala naman akong komentaryo. Di daw ako nag-react dahil iniwasan niya mismo ang reaksyon ko. Kung mapansin ninyo sa video yan, bakit pumasok yung munting kaalaman at si Sinita? Mga kapatid, alam nyo, sa tagal na natin na sinagot ang mga isyo ng I N C, wala kayong narinig galing sa akin na sinabi kong kulto ang I N C, di ba? Pero si Cesar Sinita na diakono ng I N C ang paulit-ulit na nagsabi na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay kulto. Si Sinita ang nagsabi. Kaya doon na sa kontekstong yan, naipasok ang video ng munting kaalaman dahil may sarili siyang definisyon. Di ba ba sabi niya, ay di pala masama yung di pala masama yung kulto daw. Balik natin ha.
yun. Kaya tingnan mo yung kulto ha. Kulto, isang grupo o sekta na may sariling pananampalataya o doktrina na kadalasan tinuturing na hindi pang
Ano ba yan? Paulit-ulit na lang po eh. Hindi ka naman po nag-react eh. Pinapaulit-ulit mo lang yung video eh. Hmm. Tapos papaulit-ulitin din niyang ipadinig yung ano nung, nung uh, naka, nakadebate niya. Eh, dito po, sa pinaparinig mo dito, kahit sabihin mo pong ministro din to ng I N C, dapat po,
Hindi yan ministro ng I N C, no? Ah, kilalanin mong mabuti yung mga kasama mo. At bago mag-react, sana uh, pag-aralan mo muna. Uh, dahil sinabi niya na Pinangalanan ko daw ang sikta nila na kulto. Mali kayo. Si Cesar Seneta, ibalik natin ha, yung mga video. Siguro bukas na lang. Dahil muling binuhay uh, nitong si Michelle ang isyu namin ni Sinita. Si Sinita mismo ang paulit-ulit na nagsabi na ang simbahang Katoliko ay kulto. Galing sa kanya. At masama yung kulto. Pero iba naman ang kay Munting Kaalaman. Hindi pala masama daw ang kulto. May sarili siyang definition. Tatalakayin natin ito.
Yun. Kaya tingnan mo yung kulto ha. Kulto, isang grupo o sekta na may sariling pananampalataya o doktrina na
Oh, yon ang definition sa kulto. Iba sa definition ni Sinita. Samahan ninyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome sa ating live streaming. At kahit late tayo dahil nanggaling tayo sa uh, Diocese of Pagadian, oh, nagkita-kita tayo sa mga seminaryan doon, no? At mga kaparian din, ilang mga kaparian, hello, sa mga uh, seminarians diyan sa Pagadian, sa kanilang uh, diakono uh, na nagsubaybay sa atin uh, kanina, mga kapatid. So, natagalan tayo sa pag-live ngay- ngayon. At pagpatuloy natin bago, bago tayo papasok sa punto por punto, eh, dahil sa live kasi ni Miss uh, Michelle Jafina, pinalabas na sinabi ko daw na ang siktang inaniban niya ay kulto. Mali. Kung pinanood mo mabuti ang video kung saan ka nag-react, nakapasok ang video ni Munting Kaalaman dahil meron siyang binasang definition kaugnay sa kulto. Ano ang definition niya kaugnay sa kulto? Mamaya. At iba naman sa definition na binabato ni Cesar Seneta. At alam niyo naman mga mahal na kapatid na matagal ng panahon tayong mga Katoliko binanatan nitong grupo ni Felix Manalo. Kaya nga, kung tignan natin sa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines, page eighty eighty-one, Binanggit talaga sa uh, Acts and Decrees of Second Plenary Council ang siktang itinatag ni Felix Manalo na napaka-agresibo sa pagtuligsa sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko at doon na naihayag sa kapulungan ng mga obispo, mga pari at mga lay na apologetics has been always part of the pastoral and theological tradition of the Church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora, and we need to equip the faithful so that they can defend their faith. Yun ang mabasa, mga kapatid. Okay. Ah, simulan muna natin si Miss, ah, pero sabi niya, ah, ayaw na daw niya akong sasagutin. Eh, simulan natin si Miss Japina. Okay. Eto.
Ni Felix Manalo na di daw masama ko ang tawagin silang kulto.
Oh, so, um, ang pahayag ko diyan, pinutol niya. Dahil binanggit ko diyan na nagsusuwagan ang pahayag ni Cesar Seneta dahil pinalitaw niya na ang simbahang Katoliko ay masama at ang Katoliko ay tunay na kulto. Pero sa pagtalakay naman ng isang I N C sa channel na Munting Kaalaman, sinabi niya sa pagdepensa depensa niya sa mga tumatawag na kulto daw ang I N C. May binasa siya. Di naman umano masama ang kulto. Okay, uh, pakinggan natin.
Sinasabihan tayo ng napakarami na kulto. No? Kulto daw ang Iglesia ni Cristo. Ano para maisingit ko lang ha? Ang kulto, hindi po masama. Di ba sabi, kul pinanga, pinanga,
Oh, ayan. Ang kulto di masama. So, ito'y kontrahan sa pahayag ni Sinita na ang simbahang Katoliko, kung si R M G Aguila pa yung isang bumabanat din sa simbahang Katoliko, tinatawag pa tayong Katoliko Kolorom, no? Uh, una, isa sa mga isa sa mga dahilan na tinatawag na kolorom, uh, hindi nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Di ba nila alam ang nakasulat sa Partnership and Private Corporation by Hector S. De Leon sa aklat na yan? Ito. Oh. Research, research naman pag may time. Oh. Partnership and Private Corporation by Hector S. De Leon.
Sa five hundred sixty-seven, anong mabasa? Roman Catholic Church is not registered, not like other religious so- society and churches in the Philippines, because it has been recognized as juridical person since time immemorial. So, kumpara natin sa mga narehistro, eh malinaw naman sa mula pa sa panahon ng mga Spanish era, mga kapatid, que los fundadores de esta asociación, that the founders of this organization, lalagda yung nagtatag. Okay, tuloy natin.
Pinapupunto sa Iglesia ni Cristo. Hindi sa pinagtatanggol ko ang Iglesia ni Cristo, ha? Pero para malinaw na matapos na yung salitang kulto, aalamin natin kung ano yung kulto.
Ano ba ang salitang kulto dahil hindi daw umano masama ang kulto?
Nayon, shout out po.
Ang pagiging kulto ay mabuti daw. Pero nagsusuwagan kasi sila sa kapwa I I N C member. Si
Oh, so, bakit ba uh, nagiging content ko yan? Nagiging content ko yan dahil ang palaging bum- bumabanat sa atin na ang Katoliko'y kulto, walang iba, si Cesar Seneta. Ha? Si Cesar Seneta, ang palaging bumabanat, ang Katoliko'y kulto, si Wendell Talibong ay kulto, si uh, uh, Kaburnok ay kulto. Yun ang kaniyang uh, palaging binaba, eh, ibinabato sa atin. Pero narinig nyo ba sinabi kong kulto si Seneta? Wala. Narinig ko nyo ba na sinabi kong kulto ang siktang inaniban nila? Wala. Pero nagtaka ako dahil may bahagi sa video ni Miss Jafena na sinabi niya, ba't sinabi mong kulto ang I N C? So kaya nga, dapat mag-research muna. Tuloy tayo.
Sinita, iba naman ang definition niya sa kulto.
Linuloko lang po kayo. Alam po ninyo, ganyan po ang kulto. Sobrang paniniwala sa isang tao na kahit na hindi totoo.
So, dito na definition, ang kulto daw,
Linuloko lang po kayo. Alam po ninyo, ganyan po ang kulto. Sobrang paniniwala sa isang tao na kahit na hindi totoo, pinaniniwala.
ayun, basta hindi totoo, pinaniniwalaan. Kaya, uh, ngayon, sino kaya sa dalawang Iglesia ni Cristo kaanib sa tatag ni Felix Manalo ang nagsabi ng totoo?
Kasinsya, shout out po.
So ito talakayin natin. Pakinggan muna natin ang miyembro ng I N C.
Sinasabihan tayo ng napakarami na kulto.
Kanard, shout out po, Kanards T V.
No? Kulto daw ang Iglesia ni Cristo. Alam mo, para maisingit ko lang, ha?
O, siguro, uh, di niya na uh, unawa ang mabuti yung nireaksyonan niya dahil doon siya sa mga nag-comment sa kaniyang uh, live kung saan shut up, sh- ha? Ano daw?
Shout out daw.
Ang kulto, hindi po masama. Di ba sabi, kult, pinanga, pinangaasar, pinampupunto sa Iglesia ni Cristo. Hindi siya pinatatanggol ko Iglesia ni Cristo, ha? Pero para malinaw na matapos na yung salitang kulto, aalamin natin kung ano yung kulto. No? Ang kulto pala, hindi pala masama. Dito lang pala sa Pilipinas may mga hawak na kandila, may mga apoy, mga insenso, nagkukulto.
Ah, yon umano ang kulto. Basta may hawak na kandila, may apoy, may insinso, yon ang kulto. Saan kaya yan na definisyon niya?
Oh, ayan. Uh, yun ang reaksyon ko. Na basta may hawak na apoy daw, may hawak na kandila, yun daw ang definition ng kulto. Kaya sabi ko, saan kaya yan mabasa na mas pag may dala kang kandila, ay kulto na yan?
Na yon ang kulto.
Oh, di ba nila nabasa sa Biblia na sa Biblia may kandila din? Okay, tuloy natin.
Di ba? Yung pala yung bansag doon. Pero ang kulto pala hindi masama. Ito, ang salita
Oh, so ang kulto pala ay hindi masama. Ayan. Taliwas sa sinabi ni Cesar Seneta na ang kulto ay masama at kaya pinangalanan niya pinangal, pinala, pinangalanan niya ang uh, Simbahang Katoliko na kulto daw. Okay, tuloy natin.
kulto ay may iba't ibang kahulugan. Depende sa konteksto na ito ang ilang mga posibleng kahulugan. Ha? Number one, kahulugan sa relihiyon. Ha? Yung may kulto, ha? Kulto, isang grupo o sekta na may sariling pananampalataya o doktrina na kadalasan tinuturing na hindi pangkaraniwan o hindi sumusunod sa mga tradisyonal na pananampalataya. Eh, eh ipagpalagay na natin. Di ba? Ito pala ang isang kulto o may sariling pananampalataya.
Oh, so ang kulto ay may sariling pananampalataya.
Kaya pa,
O, tama naman po,
Oh, si sinubukan nila niya diyan na uh, putulin yung reaksyon ko, mga uh, kapatid, no? Uh, tama naman umano. O, so kung tama na ang kulto ay may sariling pananampalataya, eh, ba't galit kayong tawaging kulto? Uh, una, mula sa simula sa mga video na marami na na nagtalakay, wala ko sinabi na kulto. Ang nagsabi ng salitang kulto na bumabanat sa Simbahang Katoliko si Cesar Seneta. Kaya nga, diyan pumasok ang video ni Munting Kaalaman dahil may sariling definition siya sa kulto na ayon naman ni uh, Miss Jafina, tama daw.
di ba? Ang kulto may sariling pananampalataya. Ako po ah, in my opinion, mula nang pinanganak ako, para sa akin, ang kulto, eh yun yung mga Yun yung mga napapanood natin sa T V. Ay, para sa akin to ha, in my
Ah, so ang kulto yon ang napanood sa T V para sa kanya. Eh, eh, abay, kung yun ang definition sa kulto, eh, delikado. Eh, di po ba ang I N C mapanood din sa T V? Ha? Okay, sige, ituloy natin.
opinion. Yep.
Oh, sa kanyang opinion daw, umano, ang kulto yung mapanood sa T V. Eh, di po ba uh, ang I N C mapanood natin sa T V? Eh, ibig po ba sabihin, kulto na yon? Okay, tuloy natin.
Sa akin ha, sa pag-iisip ko, namulat ako mula nung bata ako, ang, pag ang, ang kulto na nakikita natin ay yung mga nakadamit ng puti na nakabelo at uh, meron sila
Aba, del- delikado yung nakadamit ng puti. Eh, sa binyag ng I N C, nakadamit sila ng puti. Sa kanilang, uh, sa kanilang uh, may celebration sila na lalo na yung Santa Cena, nakadamit pati mga ministro naka naka nakaputi yon.
leader din na may mga parang, alam niyo yun, yung parang mga, ano tawag doon guys sa Tagalog, yung anting-anting. At pag sinabing nga, di ba may nababalita pa nga po sa telebisyon na uh, sinunog yung ina dahil inutos nga daw po nung kanilang pinuno na yung ina nila ay uh, parang uh, inakusahang demonyo o ano paman, ay kailangan sunugin para nang sa gayon ay maligtas sila. So yung pong mga ganong klase ng mga samahan ay talagang matatawag na samahan ng demonyo.
Mm, yan. Ah, so ibig sabihin, ah, ang kulto ay samahan ng demonyo. Oh, yon ang ah, kulto. Kulto, samahan ng demonyo. Okay, tuloy natin si Miss Javina.
Ayan. Kasi yung leader ba naman, ipasunog yung ina at uh, kung ano pa man yung sabihin dun sa anak, ay binrainwash siya sa maling uh, paniniwala. Yung po
So kung iyon ang definition sa kulto, eh nagsusuwaga naman sila ni Cesar Seneta. Yeah? Dahil tinatawag niya na ang simbahang Katoliko ay kulto. Tuloy, to, tuloy natin.
ang matatawag na kulto. Sa Google nga po, pagka ginugol natin, what is cult? Ha? What is cult? Eh, dali, Google natin ha, what is cult?
Oh, sige, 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 sige nga.
Para, para sa kaalaman ng mga nakakarami. O, what is cult? Yan.
Oh, may referensya na pinakita. Oh, ay, Google daw.
O, sabi dito, ayan na, sabi dito, ang kulto ay, a cult is typically defined as a small, often creative group, group with uh, charismatic leader. Ano yun? Unorthodox belief. Ang hirap naman ng English nito.
Ay, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.
Unorthodox beliefs. Ano po ba unorthodox sa mga magaling mag-English dyan?
Oh, so Ah, i-google mo. Unorthodox, <laughs> uh, uh, pwede mong uh, Tagalog translation. Uh, Tagalog translation. Lalabas yan.
And practices that are often seen as extreme or dangerous. Okay, extreme or dangerous and which can involve significant con- significant control other members' lives. O, di ba? O, yun lang naintindihan ko, yung kinokontrol daw yung uh, pamumuhay ng kanilang mga miyembro
At sa haba, yun lang ang naintindihan. Tuloy natin.
at uh, merong uh, extremely uh, dangerous act ba yun? Tawa naman kayo dyan, nahirapan na nga ako dito eh.
Ay, kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo, patuloy lang.
Orthodox, no way to, no way to plan. Ayan. Hello din po, uh, Caroli Miclat. Ayan. Tawanan nyo na lang po ako pag nagkakamali-mali ako ha. Tao lang, hindi perpekto.
O, sige, basta yun lang daw umano. Huwag kang magalit. Ma, ikaw mismo nagsabi, tawanan lang daw umano siya. Ha?
Ayan. Religious is not a subject. Ayan.
Okay? Uh, so, sa mga comment pa nito.
Ito namang ano na to. Ito namang uh, kadebate nito. Ha? Uh, mamaya na kata medyo uh, pipitikin po ng konti, ha? O, tuloy natin. Ah, tingnan natin mabuti paano siya makipagdebate, ha? Hmm.
Pakilalang evangelist. At si Kristo talagang pinangangaral niya.
Ano daw? Hmm.
Mga hawak na kandila, may mga apoy, mga insenso, nagkukulto.
Ah, yun umano ang
O, totoo naman eh. Again, mula nung bata ako, talagang ang sa akin na pagkakilala ko sa kulto, ay yung mga samahan ng taong may mga nakasuot na anting-anting, nakakulay puti ng damit, at uh, gumagawa ng masasamang bagay na talagang kahit pumatay
O na, uh, nabasa ba ninyo sa Pasugo Magazine? Yung Pasugo Magazine na uh, ika makapal yon, yung ika limampung anibersaryo sa Iglesia ni Cristo, nandun ang background na si Felix Manalo bago siya nagtatag sa sa Iglesia ni Cristo, pumunta pala siya sa Bundok Banahaw, ah, at umanib sa grupo na may mga anting-anting. Nasa Pasugo Magazine yan. Ah, bukas uh, ipakita natin ha.
pa sila ng tao, eh pag inutos nung uh, kanilang uh, leader, ay gagawin nila. Yan yung kulto para sa akin kahit walang gulo-gulo. Okay? Kahit walang Google.
Di ba common sense? What is cult? Oh, lahat tayo siguro lumaki na kahit sa telebisyon, kahit sa mga balita, eh yan yung mga tinatawag na kulto, yung mga samahan ng mga maliit na samahan na alam niyo yun guys, na na may mga ginagawang hindi maganda sa kanilang uh, mga miyembro, kahit miyembro pa nila, isusunugin nila basta inutos ng kanilang amo.
Oh, so, yan ang definition niya sa kulto. Oh. Pero, uh, nabanggit niya sa kanyang video na tinawag ko daw na kulto ang sikta nila. Mali. Pumasok lang ang video ni Munting Kaalaman upang ipalabas ang kontrahan na definition nila sa kulto dahil ang palaging tumatawag na kulto ang simbahang Katoliko, walang iba ay si Cesar Seneta. Ah, kaya nga, sasagutin talaga natin mga kapatid, no? So, uh, uh, sandali muna. Uh, pasok muna tayo. Kaya, uh, sa susunod na na ito, eh, um, ang pagsagot sa iba pang mga isyu ni Miss Jafina, ah, uh, sa unang video niya na hindi pa natin na nasagot.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.